Guys, uh, magsasalpak naman tayo, uh, magja-jumper naman tayo ng isang outlet. Uh, outlet, uh, jumper. Uh, si Roger naman guys, uh, magja magja-jumper ng outlet. Uh, tugang outlet uh, para para rito uh, ilalagay natin at maglalagay tayo ng wire uh, paakyat papunta sa breaker. Ito si Roger, uh, magja-jumper ng tugang outlet. Ayan, uh, jumper na dyan si naka-jumper na guys ang isa, yung atin pinaka neutral. Ang neutral natin ay uh, naka-jumper na. Uh, live na lang guys ang i-jumper niya. Ayan guys, ang ating neutral naka-jumper na. Uh, magja-jumper naman tayo ulit sa para sa live, yung ating pinaka-live. Uh, line one ang ating jumperin. Ang line two ang ating neutral. Ang line one ang ating pinaka-live. Ayan, uh, naka-jumper na. Uh, jumperan na guys ni Roger De Vera. Tapos uh, papatang, papabaklas natin yung guys yung takip para i-fix natin dyan sa kabila. Ayan, uh, babaklas na guys. Ayan, ang plate natin. Uh, naka-jumper na. Uh, na-jumperan ni Roger De Vera. Dito naman tayo guys. Dito tayo guys maglalagay ng wire uh, papunta doon. Uh, pa, pataas, uh, papuntang breaker. Uh, jumper natin guys. Guys, uh, tara. Uh, jumper natin. Guys, uh, nalagay natin na guys yung ating three point five uh, para sa outlet. Ayan, uh, maglalagay tayo rito. Diyan, uh, lagay natin. Hanggang dito lang, dear. Hanggang dito lang. Ayan guys, uh, maglalagay naman tayong outlet. Uh, pangalawang outlet, uh, tugang outlet, Angko box guys. Ayan guys, uh, isasalpak natin na yung ating tugang outlet. Ayan, uh, pangalawang outlet natin. Ayan, uh, doon uh, nasalpak natin na yung outlet. Uh, dito naman natin uh, pangalawang outlet. Uh, isasalpak natin ngayon uh, sa loob ng Angko box. Yung ating plastic molding. Ayan guys, uh, may three point five na guys sa loob. Uh, dito, umakyat dito. Ayan, uh, dito ang ating breaker. Uh, nakaabang na tayo ng three point five para sa outlet. Uh, ayan guys, ang ating abang. Uh, isasalpak ni Roger De Vera ang ating pangalawang tugang outlet na dito sa kwarto guys. Ayan, ah, uh, ayan, uh, sasalpak guys ni Roger ang ating outlet, yung ating three point five, uh, ipapasok niya guys sa loob ng Angko box. Uh, tapos uh, pipix niya yung ating tugang outlet. Ayan, uh, para para prepare na prepare ang ating pakasalpak ng ating tugang outlet guys. As guys, uh, maglalagay siya ng tornilyo. Ayan guys, uh, lalagyan niya ng tornilyo. Uh, tapos gagamit tayo ng screw. Philip is uh, Philip na screw. Ayan, ah, uh, Ayan guys, ah, dalawang tornilyo. Ah, hihigpitan niya masyado. Ah, hindi naman maigpit na masyado kasi baka ma matanggal, ah, masisira ang amco box natin. Kasi ah, plastic lang yan guys. Ayan, ah, lalagay natin ang tornilyo, ah, gamit natin Phillips screw. Ah. Ayan guys, ang ating plate. Ah, natapos natin guys yung ating tugang outlet. Ah, nalagay natin ng wire. Ah, na. Ayan guys, ah, tapos na tayo sa tugang outlet. Ah, mag mag-space naman tayo guys sa uh, outlet, trigang outlet guys. Guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Guys, uh, tapos na tayo uh, sa atin uh, paglagay ng ating outlet, tugang outlet sa ating amco box. Guys, thank you very much.